Magandang umaga po sa inyo, Sir Larry Lacson ng N F A.
Ito na.
Po, Manong Ted, good morning sa mga taga-subaybay natin.
Salamat sa panahon. Um, Sir Larry, ito ho muna. Dito po sa twenty pesos na, na bigas na iaalok ng gobyerno sa ating mga kababayan, ano ang papel basically ng N F A?
Ang National Food Authority po, ang papel po niya dyan ay yung source po ng ating uh, yung bigas na ibebenta ng twenty pesos. Yun po ang pinaka-role niya at uh, ang bibili po sa amin actually is si Food Terminal Incorporated.
Okay, so bakit po Food Terminal Incorporated ang bibili sa inyo at hindi kayo direkta magbibigay po ng, ng bigas sa Kadiwa Centers at sa ilang pong distribution centers?
Ah, uh, hindi po kasi kami po pwedeng diretso sa sa merkado, kahit doon sa food security emergency, hindi rin po kami po pwede. Yun po kasi yung nasa batas, no? Ang D A po yung magmamando kung saan uh, ibebenta o iaano yung stocks ng N F A.
Opo, ibig sabihin po, maging sa mga Kadiwa stores ngayon, hindi kayo direktang nagbabaksak ng bigas sa kanila, idinadaan pa rin po sa Food Terminal Incorporated.
Opo, tama po yan sa eh, Food Terminal Incorporated. Noong mga nakakaraan, nung hindi pa po yung dating R T L, diretso po kami sa local government unit ng mga kadiwa.
Mm, uh, okay. Uh, di ho ba meron na kayong programa ngayon na kanin nyo sa ating huling panayam, matumal, yung mga L G Us ka-tie up ninyo to distribute rice for, for, rice for all, di ba?
Tama po yun, no? Yun po yung hindi masyadong uh, nag-fly, no? Hindi masyadong kumuha ang ating mga local governments. Ito po yung uh, thirty-three pesos na bigas na in-offer natin.
Opo. Uh, yun ho, uh, dumadaan pa rin yun sa F T I, sir? Hindi direkta din sa mga L G Us?
Tama po yun. Ganun po talaga yung sistema kasi nasa amended R T L, the D A may, may uh, sell the stocks of N F A. Hindi po sinabing N F A will sell the stocks to the L G Us. Hindi po eh. Meron pong D A eh. No po.
Okay. Sige po. So sa ngayon, sir, ano, ang pinag-uusapan natin dito sa twenty pesos na per kilong bigas ay basically N F A rice. Ano pong quality? Ano ang classification ng bigas na ito?
Ah, ito pong mga bigas na ito ay ito yung tinatawag nating regular stocks, uh, na ang ibig sabihin lamang po, ito po ay kakagiling na, uh, na bigas na aging from zero age to up to hanggang uh, three months. Yan po ang classification yan, bagong giling. No? Ito po yung binibenta natin na thirty-three pesos under the Food Security Emergency. At ito rin yung binibigay natin sa D S W D, O C D. No? At uh, ang classification po nito ay well-milled rice, uh, na local ang pinanggalingan po.
Opo. Uh, ang sabi po ni Secretary ay ito po'y uh, twenty-five percent broken?
Tama po yun, tama po yun.
Okay.
Uh, yun naman po ang standard na bigas ni N F A.
Okay. Sige, well-milled rice po ito. Sir, uh, kapag pag-uusapan po natin ang uh, puhunan dito ng N F A, basically po, magkano po kaya per kilo dapat ang puhunan dito ng N F A?
Um, depende po yan sa bili natin ng uh, palay, no? Uh, depende po yan sa bili natin ng palay. Kung medyo mataas, mataas po yung computation. Katulad po ngayon, kung ang bili po natin ay twenty-four pesos, para lang mabilis ang computation, mga magiging forty-eight po yan, no? Uh, tapos kung bebenta natin at thirty-three, eh yun po, yun po yung pinakaparang subsidy na from the N F A.
So, uh, dito po sa unang, uh, meron na ba kayo identification, il, uh, ilang pong sako ng bigas ang for ready distribution sa Kabisayaan kung sakasakali? At yon, meron na ba kayong kwentada kung magkano naging puhunan doon ng N F A?
Uh, ang kwentada po natin sa mga stocks na unang lalabas sa N F A, kasi ito po yung mga napalay na giniling na nabili natin last last uh, year, no? Uh, so ang kwentadas po natin, forty-eight pesos po talaga yung, yung cost niyan from our end. Uh, yun po. Uh, kung gaano naman karami, ang initial po na may lalabas noon na nasa warehouse ng Cebu, twelve thousand bags yung initial, and then mapaparating na po yung mga augmentation from Region six, Region four, Region ten, and Region twelve.
Okay, so ten thousand bags, uh, ito po lamang ay para sa Cebu Province.
twelve thousand bags po. Uh, initially, kasi nauna po si, si Cebu Province, uh, yun po ang ibibigay sa kanya. Pero may halos kasabay po na magre-release tayo sa probinsya naman po ng Iloilo. No? Uh, nag, uh, nag, I think nagpa-press con na si Governor doon, Governor Defensor, I think, no? Uh, halos sasabay sila sa Cebu, uh, at marami naman pong stocks doon sa, sa Region six, at uh, isa rin pong source ng Region seven ay yung Region six.
Okay, so dito po sa Cebu, twelve thousand bags ito. Ang puhunan dito ng N F A, forty-eight pesos per kilo.
Roughly, ganun po yun.
O, so nangangahulugan po na twenty-eight pesos ang subsidy rito.
Uh, sa ganang amin po, sa, well, kung total name po natin, tama po yun, no?
Yes, kaya nga po.
Kung total, opo, opo.
Okay, opo. Opo, yan twenty-eight na yan, presyo pa lamang ng bigas yan, wala pa logistics.
Uh, doon po sa computation namin ng forty-eight, kasama na po yung uh, other expenses po doon, including that uh, logistics.
Opo, meaning uh, saan man gagaling na bodega ito? Ito pong inyong twelve thousand uh, sacks?
Nandun na po yan sa Cebu, uh, siguro ano na po yan, na uh, siguro less than a month na nandun na yan kasi nagre-repositioning naman po kami even before this uh, uh, declaration nitong programa ni Pangulong B B M, eh, nagre-reposition naman po talaga kami dahil Cebu is a high high consumption area pero wala naman production area.
Okay. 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 Mm-hmm.
So talaga nagre-reposition po kami doon, uh, year in, year out, ganun po talaga.
Okay. Sige po. So kung twenty-eight po basically ang uh, subsidy dito, ang sabi nga po ng D A, uh, maghahati ang N F A, opo, uh, at ang L G U sa subsidy.
Mm,
Tama po ba yon?
uh, ganito po yun, no?
Mm.
Uh, sa ihiwalay lang po natin, si National Food Authority, uh, ibebenta niya yan, na binebenta niya under the Food Security Emergency, thirty-three pesos. So from our forty-eight, naging thirty-three, subsidy po yun ni, ni N F A, ng gobyerno, through N F A, buo po yun, si N F A ang sumagot. Ngayon po, yung from thirty-three pesos na benta namin, at ibebenta nila ng twenty pesos, yung thirteen pesos difference, paghahatian po yan ni local government unit at ng national government, ng D A.
Ayun.
So six fifty, six fifty po sila doon.
Ayun, sige. So muna magsisimula, kung yaan eh forty-eight o magkano man ang bili ninyo, ibebenta ng N F A yan sa F T I muna.
Yes, ganun nga po. Tama po yun.
Okay, then from F T I, bebenta nyo ng thirty-three. Tama?
Tama po, ibebenta namin sa kanila ng thirty-three.
Okay, so doon po sa, bag, sa inyong pagbenta sa, uh, sa F T I ng thirty-three, lalabas po na mga fifteen agad na ang inyo pong subsidiya.
Uh, roughly ganun po, uh, kung yun po yung number natin. Pero we're, ano kasi, from ten to fifteen po lagi ang, ang subsidiya from N F A.
Mm. Oh, ten to fifteen ang subsidy. Anyway, sige po. So ngayon, yung pong sinasabi na thirteen pesos, no, na subsidy, paghahatian noong contingency fund ng presidente na inidadaan din sa D A at ng L G U.
Opo. Ganun po yun, hati po sila. Tama po.
Ayun po naman pala ang formula nito. Ah, pero uh, dito po sa pag-absorb nyo nung paunang subsidiya, saan kayo kukuha ng pera?
Ah, andyan na po kasi yung pondo na ibinibigay sa atin ng under the G A A, binigyan po tayo ng nine billion. So, yun pong pinambibili natin ng, ah, palay na yan, nine billion, pag naging bigas po iyan, yung pinagbebentahan po natin ng bigas, dun po tayo kumukuha ng panggastos natin. So ang nangyayari po niya ng sistema kay N F A, pag binigyan mo po siya ng nine billion, pinambili niya lahat ng palay yan, kinonvert at na-distribute yung ano, meron na po agad certain X number of percent na mababawas, uh, due to those, uh, subsidies or yun, for subsidies, uh, nababawas doon sa nine billion. So paliit po yan ng paliit. Doon po natin kinukuha.
Mm, okay, sige. So habang paliit ng paliit ito, sa ngayon po na Abril twenty-eight, gaano na po ito kaliit?
Yung sa ngayon po kasing pondo natin pambili, uh, ng palay, kasi yun po ang binibigay sa atin, no? Um, kung susumahin po, pati po yung natira natin last year, pati po yung nine billion na ibibigay, ibibigay po totally, kasi hindi mo po binibigay isang bagsakan yan.
Mm. Mm.
For this year, uh, ang suma total po niyan, meron pa po tayong roughly twelve billion pambili ng palay sa ating mga magsasaka.
Okay. Yung twelve billion na na pambili po para ho sa aanihin ngayon ng ating farmers, kukuha na mo pa rin yan nung subsidy para dito po sa twenty pesos per rice na programa?
Uh, hindi po directly ganon.
Mm-hmm.
Uh, ibibili ko lahat ng palay yung twelve billion, pero pagdating na hanggang distribution, mababawas na po, ma-, magagastusan na yan, ha, operational expenses and all, plus yung, yung sabihin nating subsidy, uh, yung output po niyan sa isang ikot, yun po ang mababawas doon sa, sa ating ano, pondo, no?
Mm-hmm. Okay.
Pero hindi po talaga actually nabawasan yung pambili natin sa mga magsasaka. It's still twelve billion.
Okay.
Buong-buo, pwede kong ipambili po yan ng palay.
Oo. So lalabas nga kasi uh, yung subsidy magiging uh, bunga na lang yan noon ng uh, produced na bigas from the palay sa pagbebenta ninyo sa F T I.
Tama po yun. Tama.
Okay, para klaro ha. Sige. So sa ngayon po, ilan ba ang, uh, di ba ho ang sinasabi rin po ni Secretary nga dito, kasi ang numero unong problema ninyo ay wala na kayong space sa inyong stock na palay tsaka na bigas, di ba?
Tama po yun.
Okay.
Medyo halos puno na po lahat ang ating ano.
Sige.
Opo.
Oo. Kaya daw, ang sabi din nga ni Secretary na kay Presidente, ang maganda ring remedyo nga dito para di makatulong na, so i-dispose ito ng mura, oo, para di mabili sa twenty pesos. Yan nga daw ang kagandahan nga sa programang ito. You're going to solve two problems with one solution. So, ngayon po ba, ilan ang bodega ng N F A at uh, gaano kadami ang total stock ninyo?
Okay, ganito po, no? Ang N F A po ay merong three hundred forty-two na bodega nationwide. one hundred thirty-four po dyan are undergoing repairs. Opo. So meron po tayong two hundred eight na natitirang active na hindi nire-repair.
Mm.
Doon po sa capacity ng three hundred forty-two na total, no? Ang capacity po niya na actually is twenty-five million bags capacity. Ano po yan? Total nationwide.
Is that uh, palay, palay or rice?
Pag in, either palay po or, uh, bigas, uh, yun po ang computation natin kasi hindi naman po nagkakalayo ng volumetric ano yung dalawa. Medyo mas manipis lang ng konti pag, pagbigas. Pero roughly yun na rin po yan.
Okay.
twenty-five million bags.
Okay.
Pero pag inalis po natin yung one hundred thirty-four na bodega na nire-repair, yung capacity po na, na nawala po dyan, no, yung na pwede pag-imbakan, na nabawasan po yan ng ten million bags na capacity.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So yung twenty-five natin, bawasan mo yung nire-repair natin ng ten milyong bags capacity. Natira po sa atin yan fifteen million bags capacity actual. Opo.
Mm-hmm.
Doon sa fifteen million bags na actual po yan, ano po ang stocks level natin ngayon? Meron po tayong ten point one million bags of palay at meron po tayong one point two million bags of milled rice. So roughly ten point, uh, ano po yan, eleven point three. So yung difference na lang po ng fifteen million bags doon sa eleven point three, yun na lamang po ang kaya nating punan pa.
Mm-hmm.
So roughly mga seventy percent, uh, capacity na po tayo. Kanya yung sinasabi po ng ating mga magsasaka na eh, dito hindi kami makapagbenta rito, nakasara daw ang bodega dahil puno na po doon sa bodega na yun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero may mga ibang mga bodega kung saan natin pinadadala yung mga palay nila.
Okay.
So yun po ang katotohanan.
Okay.
Kanya tama po ang uh, sinasabi ni Secretary Kiko na, at yun naman din po ang sinasabi namin na kailangang mailabas ang stocks natin ng bigas para po makapasok ang ani ng mga magsasaka.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, sige. So basically po, ang for disposal ninyo ay ilang sako ng bigas?
Ang sako po ng bigas na kung lahat po ito ay magiling na kasi continuous ang milling natin, hindi naman po ito isang bulto, milled lahat.
Mm-mm. Mm-mm.
No, habang ginigiling at kung maubos man po magiling ito, ang katumbas po nito ay seven point five six million na sako ng bigas. No?
Okay, okay.
Ang ideal po niyan, kung ako po ang tatanungin niyan, dapat po kalahati immediately mailabas para kalahati mabili ko ulit sa magsasaka. And then yung susunod, yung kalahati nun, ilabas ko ulit. Tapos bili uli ako ng kalahati. So, mas maganda po yung ikot.
And, okay, under the law, ilan ba dapat ang hawak nyo para sa panahon ng kalamidad at pangangailangan sa emergency?
Under the law po, yung uh, uh, previous R T L, muna yung uh, amended R T L, nine days buffer stock po.
Okay.
Okay? Pero ngayon nga po, dahil na-aprobahan yung amended R T L, uh, lately lang oh, December, no? Wala na po, hindi na po nahabol sa pondo, nakagawa na po ang G A A, no? No? Uh, nine days lang po ang naibigay sa atin. No? Kahit na under the law, fifteen days na ngayon, no? Pero dahil naibigay sa atin ng pondo, eh pang nine days lang, yun pa rin po ang, it's still remaining the official target, but we're doing our best kung mahabol man namin yung fifteen day buffer stock. So, yun po yung ano.
Opo, pero opo, okay. Pero yung pong fifteen days buffer stock, ito na po yung bagong batas na kinakailangan ang hawak niyong stock na bigas, no? Kumbaga, ready to eat na po ito, lulutuin na lang, dapat worth fifteen days.
Mm-hmm. Tama po yun. Tama po yun.
Okay. Okay, sige.
Dapat po ganon. Dapat po ganon.
Okay, sige. So kung worth fifteen days, ito ngayong hawak nyo sa mga bodega nyo, di ba that's worth fifteen days?
That's worth ten days po. ten days uh, buffer stock.
O so short, short ka, short ka pa.
At sa ngayon po, kasi kung, kung i-adapt natin agad-agad yung fifteen, of which ako, I think hindi dapat i-adapt agad-agad yon kasi nga yung pondo naman, hindi naman naibigay.
Mm, mm, mm. Mm-hmm.
So ang, ang stocks mo natin nasa ten days na. Kanya ang sinasabi ko rin po, uh, immediately, or sinasabi ko rin sa lahat ng ano, basta procure lang ng procure ng procure ng palay hanggat kaya kasi may ilalabas na stocks eh.
Mm.
So para at least uh, umikot man yan, ma-maintain ko man yung, ma-maintain natin yung nine days to ten days, eh sapat na yan.
Okay, opo.
Sabi ko, sapat na sapat na. In fact, sa totoo lang ho, uh, kung hindi man lumabas yung amended R T L na fifteen days, yun pong nine days, sapat na sapat po yan kasi base po sa pag-aaral ng mga eksperto yan eh.
Oo nga. Oh.
So, mm, yun po ang katotohanan doon.
Mm. So yung itong so ito so itong ginawang fifteen days, m- mali ito.
Hindi po natin masabing mali, pero pang tingin po natin, sobra-sobra. Kasi kahit nung pandemic, uh, twenty twenty, na-release po natin, uh, nasa six point one million bags lang eh, ng bigas eh.
Mm, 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 mm.
So, eh tayo nasa seven point five six na ngayon. So, kung pag anuhin nyo, parang it will take another pandemic para maubos ho yung stocks natin ng ganun eh.
Opo, ano ba ano opo, ano ba ang wordings po ng batas dito?
So, para hong ano,
Must, shall, or may?
ang, ang ginamit po dito yung sa definition na kasi nilagay na yung buffer stock ay fifteen days sa definition of terms, no, yung buffer stock. Pero ang nasa wordings po ng batas, must maintain an optimal level of buffer stock.
Uh, must maintain an optimal level of buffer stock.
Okay.
Tapos yung dinefine siya doon, ang buffer stock is fifteen days. Yun po.
So must, no? So must dapat meron kang stock na fifteen days worth na sinasabi nga po natin, sobra-sobra yon. So ibig sabihin, kung susundin mo literally and strictly yung probisyon ng batas, itong hawak mo ngayon na stock, short ka pa.
Sa, kung literal na susundin yung batas na nag-take effect kung, kung ano, ay kulang pa po yun, yung, yung, ano, yung ating stock, no?
Okay. Opo. Short ka pa. So, opo, short ka pa.
Tama po. Oo.
Anyway, so ngayon po, dahil sa problema mo sa, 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 sa warehousing, ngayon talagang dapat makapag-release na kayo kaagad.
Opo.
Although yan naman eh, may agad na pumapalit kasi nga naggigiling kayo. So more or less, again, more or less, mag, uh, ilang pong sako ng bigas ang dapat na mapakawalan po ninyo.
Mm-mm.
At ito ho ba ay uh, sapat na para lamang sa Kabisayaan?
Um, kung magigiling po lahat ito, assuming na giling po lahat ito ng tama, ang ideal po kasi sa aking uh, sariling pagko-compute, eh dapat ho mga five hundred thousand bags of bigas monthly at least ang dapat lumalabas.
Mm-mm. Mm. Mm-mm.
So that po maganda uh, talaga ang ikot ng stock. Sana nga po, uh, alam niyo ho, hindi ito nakukuha ng short-term solution. Kailangan ho talagang medyo ayusin ng kaunti ang batas. At nang sa ganyan siguro in one or two years, napakaganda na ng takbo ng buffer stocking natin. Of which hindi tayo ma matatagalan ng stocks, pagkagiling, release agad.
Mm.
Hindi na po tayo gagastos ng fumigation dahil bubukbukin pag tumatagal, hindi na po nasasayang yung stocks natin, wala na po magsasabi na laon ng ano, eh natural po kung mangyayari yun pag ganito po yung nasa batas eh.
Mm, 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 mm. Mm.
Hindi po tayong pa-release ng regularly eh.
Oo. Ang sinasabi nyo, ayusin ang batas governing the function of N F A.
Opo. Yes po. Tingin ko po, on my personal and official capacity, tingin ko po meron po dapat talagang ayusin para naman po sa sambayanan at at the same time para naman po ah, makaluwag-luwag si N F A doon sa mga laging sinasabi, eh laon naman ang bigas ninyo at gano'n.
Opo, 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 opo.
<laughs> So, eh talaga pong gano'n ang nasa batas, wala po tayong magawa.
Sige. Opo. So ngayon po kasi, binago man po ang ilang probisyon ng Rice Tariffication Law, hindi na gawa yung gusto niyo pagbabago na yan.
Hindi po nagawa eh. Uh, uh, kanya nga po ito. Nandito tayo sa sitwasyon na ito. Opo.
Okay, so klaro yan. At yan nga po yung issue, iba namang usapan yon ni Senator Cynthia Villar, na kasi siya ang tumutol dyan, di ba?
Hindi ko po alam kasi uh, the way I look at it, kasi laging collegial body naman po ang, ang Kongreso at ang Senado.
Okay, sige. Mm.
Hindi po tayo ano.
Opo.
Oh, I, I always ano naman to the wisdom of the Congress. No?
Opo, opo. And uh, dapat to, yan talaga tayo kasi Ah, harap pa kayo sa kanila eh. Opo. Sige, anyway, uh, Sir, Sir Larry, ganito.
<laughs>
Oo. Ah, ngayon po kasi, oo, uh, again ha, again, dito po sa target natin sa Kabisayaan, so far po, meron na kayong binabanggit na L G U, no? Sa, dito po sa Iloilo kaninyo, tama ba? Iloilo tsaka sa Cebu?
Iloilo Province at Cebu po ang mga mauuna po.
At saka Cebu. Opo. That only involves how many sacks of rice? Total?
Uh, initial po sa Cebu is twelve thousand. Sa Iloilo, dahil mas marami silang stocks doon, twenty thousand initially.
Mm-hmm.
Uh, yun po ang ano.
Okay.
Pero as the augmentation comes, madadagdagan po yan. Magiging hundreds of thousands of bags po yan.
O, oo nga. Pero kasi nga po dito, ang susi ay yung L G U, di ba? Dito sa programang ito. Right? Yan po yun eh.
Meron pong role. Malaki po ang role ni L G U.
O kaya nga, kaya nga, kaya nga.
Opo.
Sige. Pag hindi kinagat ito ng L G Us, na, kasi nga mismo si Secretary Laurel hindi nakakasiguro eh. May mga nag-commit pero at the end of the day, may pera ba yung L G U para mag-subsidize? Eh kung walang kumagat rito, anong kahinatnan ng programang ito?
Uh, hindi ko rin po masasagot yan at uh, talaga pong hihintayin. Kaya nga po ang pronouncement ng ating secretary, eh, this is a pilot uh, program and see kung ano-ano ang magiging uh, problema or issues or bottlenecks along the way, and then we can go back to ano and adjust. Ganun po yung ano kanya, sabi niya po, pilot project natin ang Region six, seven, and eight.
Opo. And this is kumbaga a work in progress.
Uh, yeah, pwede po nating sabihin ganoon. Opo.
Okay. So sa ngayon po, sir, no, na ito po ay nasa pilot pa lamang. Yun ho bang mga Rice for All ninyo na thirty-three sa mga Kadiwa, ano po mangyayari doon? Sa ilan pa mga, ang dami nyo kasing rice program eh. Oo, di ba yung mga, meron pa ho kayong yung uh, one hundred percent broken, eh, meron pa yung mga tipid, di ba? May mga sulit rice. Ano pa mangyayari doon kaya?
Hmm, gusto ko hin man sagutin po yun, no? Kaya, pero nasa Department of Agriculture po yun.
Mm-hmm.
Mas uh, alam po nila kung ano po yung mangyayari sa mga programa niya.
Okay.
Pero doon po sa food security emergency, still, yung thirty-three na bigas ay nandun po. Kaya lang, kung ikaw ang L G U, alin ba sa dalawa ang gusto mo? Uh, kung sa twenty pesos na bigas o doon sa thirty-three, pwede, ma- pwede pa rin naman po doon eh, under the food security emergency.
Opo. Ngayon po yung food security emergency is still in effect.
Opo, still in effect. Hindi pa po yan nalilift.
Okay. Doon sa thirty-three, walang subsidy ang L G U.
Wala po. Uh, katulad ng ginawa ni San Juan, Camarines Sur, from Navotas, Mati, wala po.
Mm. Okay. Opo. Opo, opo. Opo. Anong dahilan po kung bakit hindi nag-click, hindi ka ninyo na lumipad itong programa po ng uh, Rice for All na thirty-three?
Hindi rin po natin masabi, no? Uh, kung sabihin man natin, pure speculation. Pero ang mga naunang sinabi sa atin, yun nga, una, uh, resolution ng mga kani-kanilang mga sanggunian. Uh, at the same time, may nagsabing problema ng budget. Yung iba medyo busy na siguro, yung iba COMELEC exemption. So marami po eh, no? But we can only speculate kasi hindi po natin nakita talaga actual kung ano naging dahilan.
Hmm. Opo. Sir Larry, uh, klaro ho naman sa inyo pong kaalaman, ano ho, sa inyo pong uh, pag-aanalisa, sa inyong mga sinasabi na bihasa kayo sa isyong ito, no? And we appreciate nga po na kayo dyan na namumuno sa N F A. Kung idadaan ba ito sa Grecon na twenty pesos per kilong bigas, um, magagawa kaya yon?
Ang pinaka, oo nga, no, kasi ang Grecon is also offering their help, no, to to distribute this. Um, una, ang effect po niyan, una muna pala sa tanong niyo, magagawa ba? Pwede, bakit hindi? No? Uh, kailangan ng araling mabuti para hindi naman tayo ma-ombudsman kung paano man gagawin yan ng mga legal ano natin. No? But pwede kung po pwede, pag-aralan ng mabuti. Tapos, ang kainaman dito, kung talagang pwede, i mas mabilis po itong marirelease kasi mga retailers po yan eh. Ang tanong lamang po doon ay, sino ang sasagot ng ibang subsidiya? No, hindi na L G U yan eh. Grecon na po yan. So at the same time, paano po ang control dyan? I mean, twenty pesos na bigas out in the hands in the public ng, ng I mean, ng private sector, medyo uh, it will be an ano, it will be a challenge to monitor uh, yung strict uh, implementation.
At saka din kasi nga dito kasi sa twenty pesos, hindi naman to for all eh. Pili lamang na sektor, di ba, ang dapat na makakabili?
Yun po sa local government unit, uh, may subsidiya sila. Meron po silang ano, meron po silang uh, ano ba to, uh, leeway or pwede po nilang ibenta ito sa general public kung yun po ang kanila po ano.
Okay.
Ang ang for vulnerable sectors na sinabi ng ating kalihim, no, eh yung sa Kadiwa, uh, yun muna, no.
Okay. Okay.
Uh, titignan din ulit kung ano magiging epekto, no?
Mm-hmm.
Kung kung mahaba ba pila, maiksi ba ang pila, kung nakikitang kailangan i-adjust, then yun po ang gagawin ng D A.
Okay. Opo. Sige po. Ang sabi po ng Grecon kanina sa aming panayam, kasi nga kung yan ay twenty pesos, eh sila naman eh for profit, hindi maitatanggi yun. Kapag ibinaksak mo ng twenty sa amin, paano yung labor namin? Paano yung plastic bag? Paano na ang storage nito, et cetera? Yung pong binabanggit yung issue dito.
Um, tama po yun, magkakaroon sila ng cost. Kaya nga po nung eh, example ko lang, i-cite ko lang, nung sa food security emergency, thirty-three, eh, sabi namin, pwede nyo ibenta hanggang thirty-five para ma-recover yung cost.
Mm-hmm.
Pero kasi ito, ibang pag-usapan ito, <laughs> twenty pesos na sinubsidize ng gobyerno.
Mm-hmm.
Na supposed to be, dapat dumiretso ito sa mga tao, twenty pesos pa rin.
Mm-hmm.
So kung, kung nag-aano ng tulong ang Greco na gusto niyang tumulong, ma-distribute ito, at kung gusto niyang mag-profit or ma-recover yung cost, eh definitely, pag yung twenty, hindi na magiging twenty, dadagdag po yan. So it's something that we should ano, uh, pag-isipang mabuti pa uh, kung paano yan. Kasi pa, well, medyo kailangan pag-aralan mabuti dahil subsidized in na masyado ito, tapos giving it into the hands of the, the private, no?
Private traders. Opo, opo.
Private and ano to eh, uh, medyo kailangan pag-aralan mabuti.
Okay, sige po. So Sir Larry, salamat na marami, kami po'y natuto dito po sa inyong mga paliwanag na ito, ha? At kami po'y muling gagambala kung kinakailangan para po sa tamang impormasyon.
Wala po nga naman at magandang umaga po sa atin lahat.
Mabuhay. Yan. Husay, di ba? Sa usapin po talaga ng uh, pangangasiwa po sa ating uh, bigasang bayan.
Hmm, mahusay magpaliwanag.
N F A.